Ivana Alawi, sinopla ang bashers. Totoong may bahay sa Bahrain. Inggit lang kayo. Alright. Kung di pa po kayo naka-follow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Pinabulaanan ng kapamilya actress na si Ivana Alawi ang mga kumakalat na chika sa social media na nirerentahan lang nila ang bahay sa Bahrain na ibinandera niya sa B-Vlog noon. Sa latest B-Vlog niya na uploaded nitong Lunes, June 23, sumalang ang aktres sa lie detector test upang sagutin ang mainit na tanong tungkol sa kanya. Isa sa mga naitanong kay Ivana ay kung inupahan lang niya sa Airbnb ang bahay na ibinandera niya sa B-Vlog noong nasa Bahrain sila. "No, that's our house," sagot ng dalaga na lumabas namang truth base sa eksperto. "Alam mo, hindi naman ako ganun kagaling gumawa ng istorya na kung saan ako lumaki," say ni Ivana. Dagdag pa niya, "Kaya wala namang talaga akong litrato doon kasi natural, bakit ako maglalagay ng litrato ako? Bakit ako maglalagay ng litrato? Hindi naman kami nakatira doon." Muling iginiit ni Ivana na kung ano man ang sinabi niya noon sa kanyang B-Vlog ay pawang katotohanan at doon sila lumaki sa mismong bahay na ipinakita niya. Bukod rito ay sinabi na rin niya ang rason kung bakit sila nagdesisyon na ibenta ang bahay. "The reason we are selling it is because 5 years after renovation, walang nakatira, nabubulok lang yung bahay," lahad ni Ivana. Aminado rin siya na mahirap ang maintenance ng naturang bahay at every week ay may pumupunta sa bahay nila sa Bahrain para lang mag-open ng aircon. Hindi rin daw nakikita ni Ivana ang sarili na nakatira sa Bahrain dahil mas gusto niyang tumira sa Pilipinas o sa Amerika. Singit naman ng kapatid niyang si Hash, halos 3 dekada nang walang nakatira sa bahay na yun at hindi homey ang feels para sa kanila. Bilang patunay na sa kanilang pamilya ang naturang bahay ay ipinakita ni Ivana sa B-Vlog ang nakasulat na pangalan ng kanyang ama sa naturang gate ng bahay. "Inggit ka siguro sa house tour ko," hirit pa ng actress sa mga bashers. At yan ang totoo. Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!